Yes. Maglaga tayo ng mais. Yan. Yes. tayo ng mais. Bumili ako. Tatlong peraso ang binili ko. Yan. Ang nga haba nila Ang oh, lalaki. Yan. O so, ito pa. Tara! Tara! Tara. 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 Yan. Tanggalan natin yung buhok. Yan. Ilalaga natin. Ilalaga natin. Hmm. Hmm. natin. Laga natin. Yan, lagat natin. Yan.